Meron po akong i-share sa inyo. Alam niyo po ba na yung mga bata, ang tatalino po nila, kahit hindi niyo po sila turuan ng chopstick, kusa po silang matututong mag-chopstick. Yung kambal ko po kasi right now ay 3 years old, Philippine age. Before, binilan ko po sila ng chopstick kasi gusto ko silang matutong mag-chopstick, kaya binilan ko sila ng chopstick, hinayaan ko po silang maglaro. Kaya lang that time, wala po silang interest sa chopstick, hindi po nila ginagalaw yung chopstick. Kaya tinago ko po yung binili kong chopstick. Kaya lang this morning, nakita ko po si Wuri na pinaglalaruan niya yung chopstick ko. Inipit niya po dun yung japchae or yung pansit. Nakita ko po na successfully naipit niya po yung japchae or yung pansit dito sa South Korea. Kaya binigay ko po sa kanila yung chopstick nila parehas. So binigay ko po yung chopstick. Nagulat po ako na marunong na po silang mag-ipit. Actually, tinuruan ko lamang po sila kung paano po siya isuot sa kamay. And then, hinayaan ko po sila na maglaro lang. I expect na magkakalat lang po sila at hindi nila maiipit yung pansit ng South Korea. Pero nagulat po ako na nagawa po nilang kumain gamit po yung chopstick. Take note, never ko po silang tinuruan mag-chopstick. Hinintay ko lamang po sila na magkaroon ng interest sa chopstick. And then, nung binigay ko po, hinayaan ko na po sila na mag-isip kung paano po nila gagamitin yung chopstick. Ngayon po, marunong na po sila mag-chopstick. Today lang po sila nag-chopstick. And then, eto po yung video nung pinagamit ko po sa kanila yung chopstick. So, dun sa mga parents, huwag po tayong maging ma-rush na hindi marunong mag-chopstick yung anak natin. Napansin ko po na kailangan hayaan nyo po yung anak ninyo na magkaroon ng interest sa isang bagay. At kapag nagkaroon po sila ng interest, all of the sudden, matututunan po nila yon mag-isa. So, panoorin nyo po yung video ng kambal. Ito po, kaninang umaga po to. At makikita nyo po na marunong na po mag-chopstick si Wuri at si Nara. Ako din po nagulat. Hindi ko po ine-expect na marunong na sila mag-chopstick since never ko po siya talaga silang tinuruan mag-chopstick. So siguro may dugong Koreano tong dalawa kaya ganyan. <laughs>